Yan. Hi guys, um, hindi ito yung usual content na nakikita nyo dito sa YouTube channel namin. Um, but may isa kasing bagay na nangyari na kailangan natin pag-usapan or kailangan namin ma-explain sa inyo.
Yes. Very personal and very real. Yan. So, kahit anong ganda ng intention mo, may mga tao talagang hindi makakaintindi. Sabi nga nila, di ba, madaming mga judgmental dyan sa tabi-tabi.
So true. Again, naalala nyo, nag-live selling kami. Para doon, dahil sa likod ng mismong garage sale, simpleng garage sale. May kumalat, may mga nasaktan, higit sa lahat, may mga natutunan.
Kaya yun, uh, alam ko may mga tanong kayo sa amin, pero before nyo pa matanong yun, eh, tatry na namin sagutin agad siya before pa lumaki yung issue.
Di ba? Sasagot na kami, wala pang tanong.
Wala pang tanong, sasagot na kami.
<laughs> So, ayan, let's take you to the very, very, very beginning.
Last year, nagsimula yung plano namin magkaroon talaga ng outreach. And then, um, sa kagustuhan namin maging makabuluhan yung magiging anniversary ng choir, ang dami naming ginustong bagay na ma-achieve. Higit sa lahat, magbalik ng mismong blessings na matatanggap namin. We don't know nga last year kung ano yung may magiging blessings ba tayo or what. But for us, ang pinaka-main namin nun is dapat next year, which is this year, yun yung goal namin na mapatunayan at ma-achieve namin yung makapag-outreach kami.
Goal.
Hindi party yung ginawa namin. Usual na nagkakaroon kami ng celebration, pero this time, mas pinili naming magbalik ng tulong sa iba.
Yes. Kaya isa kaming tatlo sa nag-propose talaga yon para hindi naman katulad ng mga usual routine na ginagawa namin tuwing anniversary, yung konting salo-salo, yung mga ganyan. So parang this year, gusto naman namin na maging maka, mas makabuluhan ba? Yung parang meron kang purpose na ina-achieve sa anniversary namin, yung hindi lang basta kakain kami, hindi lang basta nagsasama-sama kami. Parang ang saya rin kasi sa feeling na meron kang ginagawa na hindi lang para sa choir, kundi para din sa community. So, that's why nag-propose kami na, <clears throat> excuse me, excuse me po. <laughs> So, that's why nag-propose kami na mag-outreach uh, program. And then, nabalitaan namin na isa sa aming ka-choir ang may ka-connection doon. So, nabalitaan namin na one hundred fifty kids pala. And we wanted to, initially pa lang, we wanted to give them school supplies, syempre, um, hygiene kits, and food, syempre, na hindi lang basta na magbibigay kami ng experience and um, material things, but also to build connection with the children in that um, center. Yun.
Hmm. Habang ginagawa namin yun, syempre may mga gusto na kaming bigay. Dumating din sa point na paano namin susus, ano, pagkakagastusan yun. Hindi din naman kasi kaya ng mga members ng choir namin na pondohan lahat yun. Hindi naman kasi kami mayayaman.
Kaya yun, umisip kami ng mga paraan kung paano kami makakalikom ng pondo, which is nagsimula yun yung cake raffle namin. Na nung <clears throat> try namin yun, nag-sold out naman, pero magkano lang din yung nakuha namin dun. Tapos, yung natanong na namin kung magkano yung mga bibilin, eh kapos pa rin talaga yung pera. Kaya yun, nag-isip pa kami ng mga other plan na umabot na nga dun sa garage sale na ginawa namin dun sa San Felipe.
Yes. So, pe- pero thankful din kami ha, sa mga members na nag, firstly, kasi actually, to be honest ha, naisip nyo ba yun? <laughs> Mag-fundraising? Hindi namin naisip yun. So, very thankful talaga kami sa mga iba namin ka-choir members na may experience pagdating sa ganong bagay, na sila talaga yung nag-initiate and nagbuo ng plan na magkaroon kami ng fundraising kasi hindi pa nga namin siya na-experience. Tapos, nung, ayun nga, nung kung nakita nyo na, kung nakita nyo man or kung follower man namin kayo sa aming Facebook page, so nag-post kami recently na nagkaroon kami ng Execom retreat or meeting para upuan yung mga bagay na dapat naming pagmitingan or pag-usapan. Then, doon namin na pag-usapan na, ah, hindi nga sapat yung cake raffle tickets na, na nagawa namin for fundraising. Tapos, one of our choir members nag-suggest na, what if mag-garage sale tayo? Kasi ang dami kong damit na branded and non-branded na hindi na nagagamit. So, what if i-donate na lang or kung sino man sa mga members na meron, i-donate tapos ibenta para at least tumaas yung pondo. Kasi we tried to compute actually the budget. Tapos nung nag-propose ako ng budget sa kanila, wala pa sa one-fourth yung amount na nakukuha namin for all the cake raffle tickets. So parang sabi namin, kung ito lang, kung dito lang kami sasandal or kung dito lang kami magde-depend, hindi aabot or hindi namin ma-achieve yung gusto naming ma-achieve na magawa for them. So, in that case, gumawa kami ng another way para makalikom pa ng additional pondo since hindi nga kami mayayaman, para magkaroon ng ano, ng fund na ma-fund yung gusto naming event na mangyari.
At uh, yung pinaka may, um, hirap namin din pinagdesisyonan dito is kailan namin balak gawin. At higit sa lahat is saan. Kasi yun yung pinakamahirap pag-isipan. Magagarage sale ka nga, pero kung hindi naman effective yung mapipili nating lugar, wala din mangyayari. Di ba? And then, dumating yung idea na nagsiserve naman tayo sa church eh. Di ba?
Why not doon na lang?
Why not makiusap tayo? Baka possible naman tayo mapagbigyan. And thank God, napagbigyan tayo ni San Felipe Neri na pwede tayong magtayo dun sa mismong parking slot nila. Maraming salamat po ulit sa binigay ninyong tulong sa amin kasi higit sa lahat, kung hindi dahil doon, hindi magbubukas din yun ng malaking tulong sa amin para makapagbenta kami ng maraming damit at sa ganon, makatulong din. At ang tanong, kailan nga ba namin ginawa yun? Which is, nung June fifteenth.
At ang tanong doon, Sa mga umaapila. <laughs> Meron ba tayong permit na magkaroon ng garage sale doon?
Mm.
Sagutin mo
Yes.
Yun nga.
nga.
Yung permit na yun, beforehand, pinla, yung nag-start pa lang yung planong yun, kina next day yan or kinagabihan nga ata eh, nagtanong na tayo agad doon sa office. Sino nga ba ang tumakbo na?
Si Ate Joke.
Si M J.
Tsaka si Ate Michelle. Si Ate Michelle pala technically.
Ah, yun, di ba?
Ah, kasi late, nag, late na, late na tayong nakakuha ng approval.
Sila yung... Mm.
Yes, yes.
Oo.
And actually, nagkaroon na kami guys ng plan B. Kasi nga parang uh, the day before na ng target date namin na magbenta ng first day, wala talaga kaming approval na nakukuha. So, nagkaroon na kami ng pag-usap na, okay, parang hindi na tayo ma-approve for this day. Siyempre, hindi tayo pwedeng pumwesto doon kung hindi tayo approve. So, balak na talaga namin mag-live sell that day, guys. Parang backup plan na lang or naghahanap kami ng um, place kung saan kami pwede magbenta para lang ano, ma-push pa din namin yung goal namin. And thank God, the day before mismo ng um, target date namin, na-approve kami. Diba?
Yun yung pinaka masaya namin kasi akala namin magpa-plan B na talaga tayo. Saan na nga ba tayo pwedeng pumesto talaga na effective?
Nag-chat-chat-chat na tayo nun eh. Oo.
Nag-usap-usap na tayo nun. So, ang pinaka mahirap din kasi nito is pangalawa namin pinroblema, gamit.
Yes.
Yung gagamitin, table, chairs, tent.
Kasi di rin tayo prepared, do.
Kasi nahirapan tayo. Honestly, gustuhin man natin kumuha ng permit nun kahit sa barangay man lang, hindi natin pwede gawin kung hindi din naman available at wala tayong permit dun sa mismong venue.
Mm.
Yun yung pinaka pinag-iisipan natin dahil pag nag-release sila ng permit sa atin, baka mabaliwala lang din. So, super late yung nangyaring mga naging usapan at yung mga naging approval, which is given na yun dahil within one week lang din naman tayo nag-submit ng letter at the same time kasi sinubukan lang naman natin yung pagkakataon na baka mapagbigyan tayo.
Super late. Yes.
So again, maraming salamat po sa nagpahiram sa amin ng table. Um, and then, um, pati yung sa chairs, kasi yung sa tent, wala tayong ano,
Oo.
Mm.
permit doon, wala tayong, pero tinulungan ulit tayo ni San Felipe
Mm, simbahan.
Yes.
na mabigyan tayo ng tent at hindi na tayo mahirapan kasi yung araw na yon, wala mang ulan na hindi man kami ng problema, tirik naman po yung araw.
Mm.
Yes. So sa mga
Sobra.
Sobrang init nun.
so sa mga nagtatanong kung may permiso ba kami na pumesto doon, yes po, meron po kaming permit na pinasa sa simbahan at kami po ay approved. Sa tent, yes po, pinagbigyan po kami nila Father Aldwin. And sa mga tables and chairs, yes po, hiniram po namin yan at in-approve din kami, di ba? Hindi pa sure eh, no? <laughs> Nabash na naman tayo na ito, di ba?
Kinonfirm.
Okay, so nung garage sale day na namin, which is Sunday, dito medyo nag-struggle kami kasi Sunday, syempre, may surf kami. So, we have to, ano, we have to go back and forth sa misa, tsaka sa mag, uh, magpapwesto dun sa aming tent sa garage sale. So, medyo hassle, pero especially dun sa part na five A M pa lang, four A M pa lang, gising na yung mga members namin para tumao and mag-asikaso ng mga palalamove na mga damit, mga dadalhin doon mismo kung paano bubuin yung tent, ganyan. So, in God's grace naman, na, na-pull off naman namin siya.
Um, being a person din na maaga doon, nung nagbukas kami ng five A M, hindi namin inaakalain na suntok sa buwan yun. Kasi hindi na, na yun.
Ano yung suntok?
Kasi hindi na natin akala kung ilan talaga yung nagsisimba ng ganong oras eh.
Mm.
Yes.
So, sinubukan lang natin na masunod yung oras ng misa. Baka lang, hindi inaasahan na marami palang magsusupport. Kasi technically, Father's Day din po.
Yes. Yes.
Sa Father's Day.
Na hindi naman natin, ano, plinano.
Pinlano, hindi po talaga pinlano lahat yon.
Nataon lang.
Late din namin na-realize na, oh, Father's Day po pala.
Wala, wala lang. Oo, late.
Mm.
So, maraming ama, magulang, mag-asawa ang dumaan siguro dahil na din sa pagiging jolly namin nung araw na yun to greet them. Pagpasok pa lang ng gate, wala pa sa loob ng misa, binabati na po namin. Siguro kaya nagkaroon din sila ng atensyon na, ah, subukan nga natin tignan to. Baka meron tayo mapagka-interesan.
Tumitingin sila agad dun. Yun kasi yung una mo makikita pagpasok mo eh. Doon ka agad pupunta, doon sila pumupunta agad to check kung ano man yung nandun. Tapos pag nalaman nila kung para saan yung binebenta natin, pinipilit nila as much as possible. Kung may makikita sila, bumibili agad sila. Di nga nila tinatanong minsan yung presyo eh.
Mm.
Kaya sabi, one hundred.
Oh, ito po.
Bunot agad, bigay na agad. Wala nang tanong-tanong kung ano eh.
Honestly nga, nung ano, no, hindi din kasi late din natin pala na-announce sa social media.
Yes.
Late din kasi hindi nga tayo makakuha ng permit. Pero, nung nagbago kayo ata nung bandang mid na, no, before, nung lunch, nung nailagay na ng what, um, para kanino to, sino yung beneficiary, mas dinumog ng tao.
Dinumog kami.
So, doon mo talaga makikita for me, ah, na yung mga tao, they're not scared na gumastos, lalo na pag alam nila kung para kanino, for a cause especially.
Yes. May cause. Yes. Kaya nga nung nag-compute kami, nung first day pa lang to guys, ah, first day pa lang ng garage sale namin sa aming physical store, ang nalikom namin na pera ay eleven thousand one hundred forty. Yes, alam ko kasi ako ang finance na.
Physical store talaga yung term.
Physical store.
<laughs>
<laughs> Sorry, um, ano ba?
<laughs> Akala mo talaga may, may
Physical tent? <laughs> Physical tent ba?
<laughs> open tent.
Oh.
<laughs>
Pero ayun, nakalikom kami ng eleven thousand one hundred forty, which, which broke the record. Kasi ang laki nun eh. Sa, sa isang araw, sa eight hours lang na pagbebenta mo, nakalikom ka na ng oo, eleven thousand.
Para lang sa garage sale.
Pero marami pang natira. Kasi, ah, ito pala yung kwento guys. Kasi morning, meron kaming, ah, mass sa San Felipe. Tapos evening, meron kaming mass sa Mega Mall.
Yeah.
So after ng five to seven thirty mass namin sa Mega Mall, takbo kami lahat dun sa San Felipe.
Paano yung takbo?
<laughs> Sa, para tumao doon and ma- magligpit, tumulong sa ano, sa paglilinis.
Hmm.
Ah, marami pang natira, pero akala namin mawawala na ng, ah, parang mababaliwala na.
Oo.
Since sobrang sayang, kung hahayaan lang namin matambak yung mga yun nang wala ng saysay, nag-isip kami ng iba pang paraan para mabenta.
Dun bumalik yung thought natin na ano, yung thought natin na una.
Which is,
'Di ba? Plano natin since hindi siya, parang hindi siya matutuloy, mag-live selling tayo. Eh no nakita natin marami pa. What if mag-live selling tayo? Yun yung ano natin eh. Actually, dapat nga after nung event na yun, ten o'clock, pagbalik, ano, pagdala dito, ila-live sell na agad natin siya. But sobrang late na siya.
pagod na.
Kaya inano na lang natin, minove na natin siya next week.
Actually, yung thought pa lang na mag-cake raffle tickets, gumawa ng tickets, mag-print, mag-prepare for the garage sale, and sa pagbebenta mismo sa day na yon na mag-garage sale. Sobrang laking at sobrang dami naming effort, pagod, puyat na pinagdaanan para lang ma, uh, maisakatuparan yung gusto naming goal na yon. Kasi, Diyos ko, lahat kami nagtatrabaho, marami sa amin, estudyante, nag-aaral. So, ganun ka-dedicated talaga yung members namin na maging align, maging same kami ng alignment ng vision and mission namin na gusto namin mangyari for this coming event. Kasi lahat na excite eh. During our live selling, some of our friends uh, shared the live sell to F B groups, to different F B groups, and even ako, nag dalawang uh, account kasi ginamit namin. Isang account ko nung second day, tapos isang yung main account namin sa T A C to gather more views and sales.
Hmm.
Pero during the live, una pa lang, pag-umpisa pa lang ng live namin, nag-disclaim na kami na hindi kami nagla-live sell para kumita. Diba?
Oo.
Nagla-live sell kami for a cause. So, hindi, uh, sa caption pa lang namin, malinaw namin, oo.
<clears throat> Hindi personal nakita.
Malinaw pa lang sa caption namin na this is for a cause. <clears throat> Walang sale or walang pera na mapupunta sa amin. Yun lang yung gusto naming sabihin.
Una, dahil dun sa nangyari, ang intention kasi namin super linis. Kasi alam namin kung para kanino to. So for us, kung hindi kami mag-e-effort nun, kung hindi namin gagawin yon, again, first timer kami for uh, sa live selling.
Oo.
So, so, hindi naman namin ginawa to. Pero siguro dahil alam namin kung ano yung purpose namin at alam namin kung ano yung goal namin, grabe yung lakas ng loob na meron kami at kapal ng mukha para humarap sa live and para ibandera namin lahat ng mismong binebenta namin to make sure na para sa kanila to. Isipin niyo po, umabot kami hanggang madaling araw.
two A M?
Ito.
Diyos ko.
Inabot ng baha.
Tapos may, may pasok pa ng six A M. Saan ka dyan? Di wala na kami tulog nun.
<laughs>
So parang hindi kasi kami yung parang umabot sa ganitong extent para lang sabihin na para lang magkapera kami. Alam niyo yun, yung parang hindi namin to ginawa para sa amin. Kasi kung para sa amin to, bakit ko yung gagawin? Meron lang kaming trabaho, meron naman kaming source of income. Bakit namin <laughs> gagawin yun para lang makakuha ng ano, 'di ba, ng pera? Pero ang mindset kasi namin, This is for a cause. This is for them. This is not for us. This is what we pledged for. This is what we promised. So, kailangan namin siyang panindigan hanggang dulo. Kahit maubos yung plan A, kahit mag-fail yung plan A namin, dapat yung plan B, C, D, E, F, G, para lang matapos namin or mapanindigan namin yung promise na, na ginawa namin or sinet namin.
Ito na yung bagay na hindi natin ina-expect.
Yes. Oo. Na, this is, ano, th- we, we made this video not to punch or para mag,
Hindi para pumatol.
Or i-call out
oo, hindi para or i-call
Oo.
mismo.
out, yeah. We, we did not do this video, video for that. This is to inform kasi uh, nakarating na eh sa maraming mga tao, nakarating na, especially dun sa um, orphanage na tutulungan namin yung issue na to. So, this is, we ha um, we are addressing this issue because we want to make things clear. Okay, na this is, we did not do this for our own benefit. Okay, so habang nagla-live kami, meron kasing nag-post sa isang F B group ng bawal daw mag-post ng live selling dito kahit choir pa kayo.
Mm. Na pinost siya. Actually, uh, okay lang yung bagay na yun if message privately yung taong nag-share na yun. Hindi siya malaking issue if yun talaga yung ano nung group na yun or community na yun, yun yung guidelines nila. Mag-a-abide naman tayo dun. Susunod naman tayo sa rules nila eh. But the thing is, nag-post agad sila nung ganon.
At madaming backlash sa comments.
Mm-mm. Ang
Ang pinaka ano ata dyan is, hindi kami lang yung bastang nag-share. May iba pang tao na sumubok mag-share doon nung mismong post na yun na hindi, na hindi din sila part ng mismong T A C na sinubok pong i-post at i-share yon.
Mm-mm. Yes, oo. Kasi, mm.
Siguro dahil sa paniniwala na baka pwede at matulungan din tayo noon kasi for a cause naman siya.
Pero yun nga, ang nabasa din kasi dun sa comment section nun is parang hindi sila informed na para saan ba yun? Para saan ba yung live sell na yun? Kasi typically, di ba, pag nadinig natin, live selling, akala lang natin yun yung typical live selling na sineshare kung saan saang page, eh, di ba? But the thing is, nandun na siya sa caption na para siya dun sa tutulungang beneficiary, lahat ng kikitain nun dun sa beneficiary mapupunta. But pinagtawanan pa rin siya. At yun nga, baka nga hindi lang inform yung mga taong nandun dun sa comment section na yun. Kaya ginawa nga namin tong video to to inform them. Kasi yung damage nandun na eh. Alam na din ng mga taong hindi dapat nakaalam sana.
Yes.
Which is yun nga, yung tutulungan ano, yung beneficiary na itong event na to, na nakakahiya sa kanila, na feeling nila naging burden sila sa amin.
Yung tutulungan namin.
But hindi naman eh, di ba?
Actually, naisip ko kasi, na-message ko sa kanya na I thought it's it's the other way around.
Mm-hmm.
Ang akala ko kasi, uh, ang mafe-feel nila is, i-cancel na tong event na to kasi nadamay na yung pangalan namin. I thought it would be like that. But it, it was the other way around. Ang na-feel nila ay, sorry kasi nabash pa kayo dahil sa amin.
Mm-hmm.
Sorry kasi ganyan yung napagdaanan nyo dahil ang gusto nyo tumulong sa amin. Which is, hindi dapat nila yung nararamdaman.
Kasi it is our own willingness na tumulong sa kanila. So, hindi, na, ano kami, nasasaktan kami na naramdaman nila yon from that certain event dahil lang sa mga tao na hindi nakakaintindi nung pinaka-purpose nung ginawa namin. Kaya, ayun, uh, after nun, inulit pa ulit yung post, parang pa-joke ulit. Tapos, nung nag-comment kami,
Actually, hindi siya inulit. Binura kasi yung post.
binura pa na. Sorry.
Kasi, yun yung ano, nag-comment, actually ako, nag-comment ako ng against dun sa post na yun.
Ah, oo, oo.
Diyan, hindi naman siya against, but to inform regarding sa post na yun. Kasi misleading siya na bawal mag bawal mag-live selling. But then again, hindi naman lang siya ano eh. Kaya namin siya shinare dun sa group na yun kasi nga, nag-ask kami ng help sa kapwa naming choirs, di ba?
For a cause. Help. Yes. Kasi, ah, uh, ewan ko, kami kasi ang mindset namin, ang choir community should be helping each other eh, di ba?
Mm.
Kasi, ewan ko, siguro nadala lang namin yung values namin sa T A C na sanay kasi kami na nagtutulungan kami. Kung kahit anong problema mo, kahit anong nangyayari sa, ano, sa buhay-buhay mo, sanay kami ng ganon.
Hindi tayo pumipili kasi at hindi tayo nanunukat ng tao sa tinutulungan natin.
Oo.
Kapwa choir nga natin, tinutulungan natin.
Yes.
Mm.
Oo.
Recruitment pa lang.
Recruitment nila, ganon.
Recruitment nila. Why? Because we're not scared. I mean, never namin na-feel na it's a competition.
Mm-mm.
There is a competition compared to others. We all know that, na meron laging ganyang feelings, na may mga nangyayaring ganyang ganap. Pero ang pinakamasakit kasi dito, yung tipong, sabi nyo nga, di ba, maraming backlog, backlash na nangyayari doon. Yung tipong sinuportahan yung negativity nung post na yon without even asking kung baka naman may purpose yun, baka naman may paggaganapan yung ginagawa na yun. Kasi yun yung, oh, I hope na may gumawa ng question na yun eh. May meron man lang. Pero technically, nung napansin ko din na parang, ay, baka nga wala talaga sa kanila makakapag-isip nun kasi same sila ng mindset.
At saka hindi, hindi, yung ibang nag-comment din kasi doon, hindi nila nakita kung ano yung F B Live na yun. Kasi hindi naman siya na-publish eh. Nireject siya eh.
Hindi nila alam na honestly, may description yung live selling.
Oo. Mm.
May nakalagay doon, what's the purpose of this?
Yes.
And if there's any beneficiaries, or alam mo yon, may mga mangyayari bang ganap dito? Yun yun eh. Kasi technically, kung tingin ko, kung nilagay yun doon na kahit ito pa yung purpose ninyo, I don't think may magko-comment ng ganun ka-negative.
Mm.
I don't think naman na, again, everyone, every choir na nandun is serving a church. Again, the purpose of us is to serve the Lord. And then what we thought is there could be a person or there could be a group of people who could understand us because our main agenda is not for our own, alam mo yon, benefit.
Yeah.
Mm.
It's for our certain people na nasa baba. Pero during that time, anong pinaramdam ninyo dun sa mga ginawang comment na yon? Dun sa grupo ng tao na nangangalaga sa mismong mga bata na yon? Naging burden pa sila? Really? Just because of that? Just because dun sa walang context na pinost, and then everyone laughed kasi ginawang katatawanan. Do you think na masarap pakinggan yung sinabi na kahit pa sinong mag-support sa inyo, tapos subukan pang may mag-post ulit or may mag-share ulit niyan dito, ibaban na kayo? Yun yung pinakamasakit na doon sila pinaka na-bother eh, yung mismong grupo nung sa tutulungan natin at, aw, oh, pasensya po. Higit ko pong ipapaalala sa inyo, kami po ay tumutulong on our own willingness. Kasi po, meron kaming vision, may gusto kaming purpose, at again po, this time, our, our anniversary celebration is not about us. It's not about for our own sake. Because gusto namin patunayan. Anong title ng outreach namin? Tinig ng Pasasalamat, di ba? An outreach, a give back outreach. Gusto namin magbalik ng blessings. Gusto namin magbalik dun sa mga taong mas nangangailangan. Pero pinaramdam nung mismong mga tao na yon because of that certain post na wala pala silang pwedeng maging katulong. Kasi pwede palang gawing, ano mo yung katatawanan, yung simpleng ganon.
Ang nakakaano doon, na mas nakaka... Hindi ko alam what's the right word, mas nakakainis, mas nakaka-bother.
Mm-hmm.
No apology was given. Just silence.
Hindi nga silence eh.
Walang message. Block kaming lahat. Kinik kaming lahat.
Meron pang nag... Ang nakakatawa pa nito, dahil nag-comment ka dun sa mismong post, meron sinabi. Meron mismong sinabi na, ano ba yung technically sinabi niya? Uh, nag-post, I mean, nag-share ng story na, oh my God, naka-lock profile ka ba? Naka-lock profile ka pa.
Ang pangit mo naman.
Ang pangit naman.
Gusto mo sagutin ko?
Di ba na?
<laughs> I mean, really?
Hindi, I mean,
That's the kind of humor na gusto mong gamitin doon para lang makatakas dun sa nangyari na yon. But you don't have the balls para to address
to address the
Mm.
the main issue.
issue
What you did is just to remove the main post because there is a backlash already.
and the comments. Uh,
Okay? Meron na siyang nangyayari na bumabalik na sa'yo yung fa- uh, yung nagfe-fail na siya, nagfe-fail na yung post niya because ano mang gusto niya? Ano mang gusto niya i-attain dun sa post? Technically, sirain yung ginawa. Akala niya kasi pwede yatang gawing katatawanan yung main purpose.
galit na galit siya, guys.
Hindi kasi, honestly, katulad ngayon, na-meet namin, harap-harapan yung mga bata.
Oo.
You don't know kung anong nararamdaman nila.
Yes. Kasi wala kayo doon sa event na yun.
Technically.
Hindi, wala kayo doon para makita or ma-experience kung ano yung na-feel and na-experience namin today.
O, abangan nyo kasi i-release namin yan, okay? Gusto naming uh, sabihin sa kanila or maipakita sa kanila na this is the result of your donations. This is how the children smiled today. This is how much they enjoyed today. Para, alam mo yun, ma-feel nila na worth it yung naging donation na naipadala nila or tulong na naibigay nila sa amin.
Sana last na din tong anong to, yung gantong content natin. Kasi hindi din siya mas, masaya sa pakiramdam na kailangan pa namin address to, kailangan pa namin ipaliwanag yung mga bagay na pinopost namin, which is, nandun na lahat eh. Babasahin mo na lang yung caption, nandun na. Pero ang hirap na ina-explain, kailangan mo pang pagtanggol yung sarili mo sa bagay na, oo.
Totoo. Ang weird na tumutulong ka, tapos i-explain mo pa bakit ka tumutulong. Parang, duh, di ba pwedeng tumulong na lang kami?
Mm-mm. Lahat naman madadaan sa usapan, hindi kailangan i-post lahat. But unfortunately, kailangan din namin gawin to para yung mga tao sa paligid namin ay magkaroon ng, oo, tumigil at magkaroon din yung mga ano natin, mga nag-aalala kung ano ba yung
Correct. Ay, tumigil na.
Yeah, especially kasi may mga supporter tayo.
nangyari.
May mga supporters tayo na na-bother dun sa nangyari.
Mm-mm.
And then, it's not because nanahimik kami dahil ala, kami ang mali. We're not doing this para mang-away or what. But it's more on to clear those things and to address the issue.
And address the issue.
Kasi for us, ito yung laban na dapat naming i-make sure na i-explain kasi may mga bata.
Yeah.
May mga batang involved. May involved na mga tao na alam namin na dapat hindi, hindi nag-alala kasi ang dapat ang puso nila buo lang kasi umaasa sila masaya, may tulong. Na hindi naman laging naron, di ba? Hindi nila laging nararanasan yan. Hindi nila laging nararanasan na may tumutulong sa kanila. Kaya yung time na yon, sa akin, kung uulitin namin itong ginawa namin at kung tatanungin nyo kami kung bawal ba magbenta para tumulong, hindi. Para din to sa inyong lahat na tumutulong pero nagagawa pang mabash just because it was not um, clearly understood by those people na mali ng interpretations.
Mabash. You help.
But again, ayaw namin tumahimik lamang. Kasi yun nga yung sinasabi ko, may mga batang umaasa na sa amin lang pwedeng umasa. Kasi kami din yung pwedeng makatulong. At napangakuan na namin. Sila yung gusto namin i-address dito. It's their own benefit na mapat- mapagtanggol yung ginawa namin ay hindi para sa sarili namin. Para to sa lahat. Para to sa kanila. Hindi kami para kumalimbat dito at gumawa ng kahit na ano.
<sighs>
So, ayun.
Ang bigat.
So, ayun, sabi ng aming director, content, ah, technical head ng... <laughs>
<laughs>
Ayan. So, abangan nyo, dahil dyan, sa lahat ng aming pag-grind para sa event na to, abangan nyo ang i-release namin na official documentary and short film.
Technical head. Short, no?
Ayan. Abangan nyo yan. I-release namin yan sa inyo bilang patunay na nag-outreach program kami.